Mga kabunso, mga kakyutan, nandito na naman tayo para magbigay ng review at updates sa collab vlog ni Mygz at Mahal kay Jason Francisco na pinamagatang How Well Do You Know Each Other with Mahmygz. At itong vlog na to ay nasa channel nga ni Jason Francisco Vlogs. At dito nga ay kailangan sagutin ni Mygz at Mahal ang tanong ni Jason. Ngunit ito ay nilagyan ng Mygz ng twist na kung maging tama si Mahal at Mygz ay si Jason ang malalagyan ng lipstick sa muka. At bago ko nga ipakita ang mga picture na mga sagot ni Mahal at Mygz ay sana ay matulungan nyo rin si Jason Francisco Vlogs na isubscribe ang kanyang channel, especially ang ating Mahmygz, Mygz Molino and Mahal, ang kanilang mga channel. At muli po ako nagpapasalamat sa mga Mahmygz fans na nagsusubscribe sa aking channel at salamat po sa mga support nyo sa aking mga upload. At ayan mga kabunso, mga kakitan, ay sinimulan ni Jason ang pagtatanong sa mga favorite color ni Mygz at Mahal. At doon nga ay nagkamali ang dalawa kaya si Mahal at Mygz ang unang nalagyan ng lipstick sa muka. At ang pangalawang tanong nga ay tungkol sa kanilang paboritong prutas na agad na naman silang nagkamali kaya nalagyan sila ng lipstick ni Jason sa muka. At sa pangatlong tanong naman ay bumawi naman ang ating Mahmygz na pareho na sila ng sagot at si Jason naman ang kanilang nalagyan sa muka ng lipstick. Sinundan naman ito ng pagtatanong sa paborito nilang dessert na tama na naman ang kanilang sagot. At pagkatapos naman ay tinanong kung ano ang kanilang mga paboritong pet at agad na naman silang nanalo at maiyak-iyak na si Jason dahil siya na naman ang malalagyan ng lipstick. At sa paboritong ulam at favorite day of the week ay tama pa rin ang dalawa at makikita mo talaga na kilalang kilala nila ang bawat isa. At dahil dito ay halos mapuno na ng lipstick ang mukha ni Jason. At ang sunod na tanong naman ay alam ni Jason na mahihirapan dito ang Mahmygz. At ang sunod na tanong nga ay ang maiden name ng kanilang mga mother, mga apelyido nito nung sila ay dalaga pa. At dito nga ay nagkamali nga ang Mahmygz sa pagsagot at si Jason naman ang siya maglalagay ng lipstick sa dalawa. At ang sunod na tanong naman ay agad na naitama ng ating Mahmygz tungkol sa paborito nilang soft drinks at Coke ang pareho nilang sagot. At sa kasunod na tanong naman ay nalito ang ating Mahal kaya nagkamali din ito ng sagot tungkol sa shoe size at ang nailagay ni Mahal ay medium and size ten. Pero ang size lamang ni Mygz ay eight point five.
At ang kasunod naman ay ang parte ng katawan na paborito nila sa isa't isa at sila na naman ay tumama. Muli nating makikita na punong-puno na talaga ng lipstick ang mukha ni Jason Francisco. At sinabi pa niya na vlog niya ito pero siya yung napagkaisahan. At nagbiro pa nga si Jason na ayaw na daw niya mag-vlog. At ang kasunod na tanong nga ay kung alam ng isa't isa ang phone number nila. At doon nga ay tama na naman ang ating dalawa dahil hindi nila alam ang phone number ng isa't isa. At makikita nga natin na ang sagot na nilang dalawa ay hindi nila alam. At ang kasunod na tanong nga ay alam ni Jason na itatama na naman ito ng dalawa dahil ang tanong ay kung ano ang kanilang tawagan. At madadagdagan na naman ng lipstick ang mukha ni Jason kaya ito ay halos maiyak na dahil punong-puno na ang mukha niya ng lipstick at talaga namang nakaka-laugh trip at good vibes. At ang kasunod ng tanong ay kung kailan ang kaarawan ng isa't isa at pareho pa silang December ay tama na naman ang ating Mahmygz. At dito nga ay naisip ni Jason na palitan ang mga tanong ngunit ah, hindi ito pinayagan ng dalawa dahil ito ay nagawa na niya. At sa huling tanong naman na akala ni Jason ay hindi kayang itama ng dalawa dahil akala niya ito ay mahirap kung saan sila unang nagkita. Ay muli na namang naitama ng ating Mahmygz. At ito nga ay sa Abra na pareho nilang isinagot. At dito nga natapos ang kanilang mga tanungan at nagpasalamat si Jason Francisco sa dalawa sa pagkakaroon ng collaboration at nagpromote ng kanya-kanyang channel ang ating Mahmygz. At dito na rin po nagtatapos ang ating review sa latest collaboration ng Mahmygz kay Jason Francisco Vlogs. At sana ay masuportahan nyo rin si Jason Francisco Vlogs sa kanyang channel at ang ating Mahmygz. Thank you so much mga kabunso, mga kakyutan, mga kabunso, mga kakyutan. Nandito na naman tayo para magbigay ng review at updates sa collab vlog ni Mygz at Mahal kay Jason Francisco na pinamagatang How Well Do You Know Each Other with Mahmygz. At itong vlog na to ay nasa channel nga ni Jason Francisco Vlogs. At dito nga ay kailangan sagutin ni Mygz at Mahal ang tanong ni Jason. Ngunit ito ay nilagyan ng Mygz ng twist na kung maging tama si Mahal at Mygz ay si Jason ang malalagyan ng lipstick sa mukha. At bago ko nga ipakita ang mga picture ng mga sagot ni Mahal at Mygz ay sana ay matulungan nyo rin si Jason Francisco Vlogs na isubscribe ang kanyang channel, especially ang ating Mahmygz, Mygz Molino and Mahal ang kanilang mga channel. At muli po ako nagpapasalamat sa mga Mahmygz fans na nagsusubscribe sa aking channel at salamat po sa mga support nyo sa aking mga upload. At ayan mga kabunso, mga kakitan ay sinimulan ni Jason ang pagtatanong sa mga favorite color ni Mygz at Mahal. At doon nga ay nagkamali ang dalawa kaya si Mahal at Mygz ang unang nalagyan ng lipstick sa muka. At ang pangalawang tanong nga ay tungkol sa kanilang paboritong prutas na agad na naman silang nagkamali kaya nalagyan sila ng lipstick ni Jason sa muka. At sa pangatlong tanong naman ay bumawi naman ang ating Mahmygz na pareho na sila ng sagot at si Jason naman ang kanilang nalagyan sa muka ng lipstick. Sinundan naman ito ng pagtatanong sa paborito nilang dessert na tama na naman ang kanilang sagot. At pagkatapos naman ay tinanong kung ano ang kanilang mga paboritong pet at agad na naman silang nanalo at maiyak-iyak na si Jason dahil siya na naman ang malalagyan ng lipstick. At sa paboritong ulam at favorite day of the week ay tama pa rin ang dalawa at makikita mo talaga na kilalang kilala nila ang bawat isa. At dahil dito ay halos mapuno na ng lipstick ang mukha ni Jason. At ang sunod na tanong naman ay alam ni Jason na mahihirapan dito ang Mahmygz. At ang sunod na tanong nga ay ang maiden name ng kanilang mga mother, mga apelyido nito nung sila ay dalaga pa. At dito nga ay nagkamali nga ang Mahmygz sa pagsagot at si Jason naman ang siyang maglalagay ng lipstick sa dalawa. At ang sunod na tanong naman ay agad na naitama ng ating Mahmygz tungkol sa paborito nilang soft drinks at Coke ang pareho nilang sagot. At sa kasunod na tanong naman ay nalito ang ating Mahal kaya nagkamali din ito ng sagot tungkol sa shoe size at ang nailagay ni Mahal ay medium and size ten. Pero ang size lamang ni Mygz ay eight point five. At ang kasunod naman ay ang parte ng katawan na paborito nila sa isa't isa at sila na naman ay tumama. Muli nating makikita na punong-puno na talaga ng lipstick ang mukha ni Jason Francisco. At sinabi pa niya na vlog niya ito pero siya